Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay palagi niyang tatawagan o kukontakin? Yung palagi siyang magmamakaawa na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang kung L D R kayong dalawa. At kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta one hundred percent ang paniniwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, pakatitigan mo lamang ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya kung meron ka. Titigan mo lamang ng maigi ang larawan niya, pakaisipin mo siya, at habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya, ay itouch mo lamang ang larawan niya sa isang kamay mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay palaging magmamakaawa na makita at makausap ako. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo rin ibahin o dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang sa ganon siya ay palaging magmamakaawa na tatawag at kukontak sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo, at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kahit okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo pa rin ipagpatuloy ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.